One click! <laughs> Basic na basic! Iglapan lang, ang bilis!
Joel Mascariñas ang pinaka-humble, simpleng tao, astig sa karera, di mo mahabol, malupit dumiskarte kahit ano pang trouble.
Okay mga kaimortal, nandito tayo ngayon sa Mascariñas Technology. Sila po ay magagaling sa gawa ng dirt bike yan. Pag-repair, conversion, pagmimekaniko, ito, W R four fifty. Subukan natin kamayin mamaya. Oo, alam ko may starter yan. Pero syempre, papakita natin na kondisyon talaga ang makina sa pamamagitan lang ng kamay. Itong W R four fifty, five valve po ito. Ibig sabihin, lima po yung valvula niya. Yan. Titanium po.
Tatlong valve, fifteen thousand. Order yan sa U S A.
Ayun, order pa sa U S A yun. <laughs> Si sir po yung may-ari dito sa atin, W R. Ilan taon na po kayo, sir?
sixty-seven.
sixty-seven, pero napakabata ng dating.
Hindi naman, ikaw naman ng bola ka pa eh.
<laughs> Bigyan niyo ako pera. <laughs> Okay mga ka-immortal, ito na yung request nyo. Kamayin ko yung four hundred fifty c c na motor. Ito, W R four fifty ng Yamaha. The moment of truth. Ito, setup nila ng Mascariñas Technology to. Tingnan natin kung kondisyon na kondisyon talaga ang gawa nila. Oh, ito, hahatawin na natin. One click! <laughs> Basic na basic! Okay, testing. Iglapan lang, ang bilis.